So ito na mga boss. Ayan, tinanggal ko lang yung rubber support niya. Pin- pinukpok lang naman yan. Kung paano tanggalin yan, pupukpukin lang ng dahan-dahan yan para matanggal. Ayan o. Ayan. Pukpok-pukpok lang. Wala, hawak ko kasi yung cellphone ko. Kaya hindi ako makahawak ng martilyo. So, ayan. Sinundot ko naman sa dito. Meron akong panundot. Ay, ito. Tapos, ayun, umangat na. So, hihilahin lang natin yan. Tapos, ipapalit siya natin dito. Ito yung kaninang nandoon. Ayan o, lumubog na to. Yung dito naman, umangat na sa kabila. Ayan o, umangat na siya. So, yan yung tanda ko na papalitan natin. Diba? So, panoorin nyo kung paano palitan. Okay? Ito. Nakuha na natin. So, te-testing ko muna to. Testing muna natin doon. Baka mamaya may butas to rito. <laughs> Eh, wala rin. Pagod lang tayo, di ba? Okay, wala mga boss. Ang gagawin natin dito is lilinisin. Linisin natin para maging smooth yung pagpasok niya rito, maging smooth. Alisin lang natin yung mga natuyong langis. Ayan. Gamit lang kayo ng liha na pino. Ayan lang. Kasi kapag hindi smooth yung dito niya, possible na magkaroon ng leak din pag, pag inilagay nyo rito kasi nakaangat, di ba? May dumi na nakakalang. So, alisin natin sa pamamagitan nitong liha. Okay? Ayan. Nakakapa nyo naman eh kapag yung angat-angat pa siya ng konti, dumi yun. Ayan. Ano lang.
Ayan. Diretso. Maganda yung labi ng tubo niya, magkabila, yun ang importante. Para hindi siya mabend pag pinasok natin doon. So ngayon, lalagyan natin ng langis. So, lagyan natin ng langis para madulas. Ayan. Pinasok natin, madulas. Saka itong kanyang ano, panundot. Ito, welding rod lang to mga boss. Welding rod, pinagdugtong ko. Ayan. Tapos, papasok nyo dyan. Ayan, no? Okay. O, diba? Nandun na, oh. Nandito lang. Tapos, papasok ko rito. Ayan. Ayan. Tapos, pupukpukin yan, boss. Pupukpukin, dahan-dahan. So, ayun na. Papasok na natin. Ayan. So, ito. Ito yung tinanggal natin. Ito yung kanina na nasa loob. Oh. Tapos, ah, tanggalin natin yung panundot. Ayan. Oh. Yung isa na inilagay natin kanina rito, andun na, nakalagay na. <laughs> Yun ang habang tinatanggal natin to, habang pinupukpok ko to, pumapasok yung ilalagay natin, pinalalabas naman niya itong luma. Di ba? So, ayun na, nakalagay na roon, mga boss. At iti-testing natin. So, ganun lang. Ganun lang ako magpalit ng tubo sa oil cooler. Ayan. Pakita ko sa inyo yung butas nito. Para ah, makita nyo na may butas talaga yung tubo na pinalitan natin.